Kaya tingin lang sa relo. Tingin dito. Tingin sa oras kuwari. Ibulsa mo isa, sir, para maganda. Oh, tagal ni bride.
Uwi na.
Ah, dumaan kayo doon, hindi.
Hindi na, dumiretso na dito. Ang gusto nga Ayan.
Sige po, hawak ka pa ganyan. Ayan. Tingin ka lang, oh, tingin ka lang.
Ganda pa naman yung relo ko, lumang-luma.
Eh, maganda sa picture to. Tingin ka lang sa, sa relo mo, payoko.
Yan, smiling yan. Tawa na kayo.
Oo. Okay lang.
Harap yan.
Pagtawa ng gastos.
Oo, ayos na.
Oh, magkano daw yung gasto?
Okay, ano lang, dalawang libo lang.
<laughs> Tuloy lang, sir.
<laughs>
Ah, tuloy lang.
Dalawang libo lang bawat isa sa sinusuot.
Ay, renta.
Oo, laki. Laki rin ang babalik, kaya kailangan walang sira.
Tuloy lang yan.
Oo.
Papatawa, magpapatawa si Daddy, oh. In three, two, one, go. Yan, oh.
Yan ang ano, mag-isip kang maigi na ano, kailangan makabawi sa gastos. Mga dalawang dosina lang yung apo ko. Okay na.
Ayan, usually, uh, sumasabay lang ako sa video.
Pwede kayo magtawanan, sir.
Pero minsan pinapapost ko rin.
Bumigay, bumigay na sa akin.
Okay na, daddy, okay na. Si sir na lang. Kaya kakataas lang namin mag, ano, mag-shoot ng groom. Wala pa si bride, no? Ito yung kaibahan pagka uh, intimate wedding. Kakaiba. Tapos M E C Q pa. So limited lang yung tao sa church mamaya. So mamaya, samahan niyo pa ako. Alamin natin kung paano sila mag-shoot ng intimate.
Mamaya na lang, sir.
Nandito na tayo sa church. Sa loob, uh, medyo mahigpit daw. So yun. Abang-abang na lang tayo sa bride na dumating. Ayan, ganda niya, no? Ito ay tinatawag na Malate Church.
Lapit ako.
Lapit din ako. Wait lang po.
Wait lang po. Wait lang. Eh, eh, anak ako. Pangit.
Muna tayo dyan. Okay.
Kita ba ako dyan?
Sorry. Magmano kayo sir sa magulang ng bride? Kunin mo yung kamay ni bride, sir. Bride, magmano ka sa magulang ng groom. Sabay-sabay dalawa ng lapit. Magmano kayo, bride.
Okay, look here guys. Smile.
One more.
Tingin na lang kayo, tingin na kayo. And ready, three, two, one, and go, go. And go na, go, yan. Okay, last, last go.
Three, two, one, go! Sige, sige. Palakpak po, palakpak.
Cheer nyo lang, sir. Cheer nyo lang, cheer nyo lang.
Tuloy niyo po, cheer. Yakap po, yakap. <laughs> Ah, sir, pa-adjust lang ng konti. Konti bilis lang po. Ah, konti pang isarado. Okay na yan, okay na yan. Ma, sir, huwag kang pakita, yung nakasombrero ah. Ma'am, yuko ka lang ah, yuko ka lang, ma'am. Wait lang, layo lang ako konti. Isa pa. Okay, sasara na po. Dahan-dahan bubuksan ha.
Yes po.
Sige, sara po muna. Ikaw na magbilang, tol.
Okay, sir. Sige po. Okay po, ready.
Dahan-dahan po, sabay ha.
Sabay po tayo. In three, two, one, and sige po. Ma'am, stay lang kayo dyan, ha. Stay lang. Sabay.
Ulit, ulit po, ulit po. Ulit po, ulit po.
Naghang isa.
Nag... Sige po. Ulit po, pabalik po ng konti. Isa pa.
Hanggang pagbukas na lang po.
Hanggang pagbukas, bukas na bukas.
Yes po. Okay po, ready. Bilang ako.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Okay na.
Ah, pabukas nga konti, guys. Konti lang. Ipopokus ko lang. Sige pa, bukas mo pa yung isa. Ipopokus ko lang kay ma'am. Wait lang po ha. Opo po, sige po. Okay, game po ha.
Okay, papasara po ng sobra. Okay, bilang po ako.
Sarado na po, sarado.
Okay. In three, two, one, and go. Sobra po ah. Go. Sige po, sagad niyo po yan. Ma'am, tingin po sa altar kunwari.
Kanina nga kita namin.
Ma'am, tingin lang sa church. Ano, kuwari sa church. Sa church, ma'am. Smile.
Ayan, galing. Tama yun.
Isang tingin dito, ma'am. Isa pa, ma'am. Tingin ka sa, sa church. Labas ka pa nga, ma'am. Tingin ka lang sa church, kuwari.
Ay, ay, luwagan mo lang. Yan.
Ma'am, nasan yung engagement nyo? Patingin niya ako. Ma'am, pataas ulit nito. Nandiyan ba yung engagement nyo? Matatanggal nyo saglit. I-ganyan mo nga, ma'am. Hawakan mo lang ng ganyan. Pa, opa. Taas, taas mo na. Sir, pata, uh, pataas po nito, ma'am. Hindi, ayan po, ayan po sa baba.
Pataas.
Okay, taas pa. Labas nyo lang ng konti. Okay na yan. Pasok nyo ng konti. Hindi marunong mag-opa si ma'am. Halatang di nag, ano.
Hmm. Mahilig manood ng Korea.
Ma'am, malalabas mo ng konti mukha mo. Hindi, wag mo igalaw na lang to. Ayan. Dito nga po, ma'am. Hindi, hindi, ayan. Kayo. Habang nag, ano. Holding hands lang, harap dito, guys. Usog dito. Ah, uh, Renz, paano lang ano muna? Paisa lang ako. Okay, harap dito. Smile. Tinginan, guys. Wag na, wag na. Wag na. Lapit na mukha, guys.
Jowa na ni.
Ay minsan lang sa buhay ko, pangako sa'yo. Sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko.
Look each other, look each other. Lapit nyo lang yung mukha nyo.
Sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig.
Tinginan, tinginan. Tinginan. Ayun, kakatapos lang natin mag-event, no? So, thank you sa lahat ng nanonood. At wait nyo sa dulo yung mga output shot ko. Ay, goodbye and God bless.